Arestado ang 7 lalaki, ang isa sa kanila, huling-huli pa sa aktong nadatnan ng otoridad sa loob ng manhole na ilegal na nagtatap ng tubig sa Baseco Compound sa Maynila. Ang mga suspect, responsable umano sa paggawa ng isang sistema ng pagnanakaw ng tubig. Pinagbubutas ng grupo ang main pipeline ng Maynilad kung saan nakakabit ang iba pang maliliit na tubo na nakakonekta raw sa kanilang mga customer. Ayon sa ulat, sinisingil nito ang mga kliyente ng 4 hanggang 6 na libong piso. Nakapagkabit na raw ito ng ilegal na koneksyon sa halos 3,000 kabahayan. Ang resulta, ang mga paaralan, ospital at mga residente na may legal na metro at nagbabayad ang siya namang nawalan ng water supply. Nakasaad sa Republic Act No. 8041 o ang National Water Crisis Act of 1995, ang pagtatap o ang paggalaw at pagkabit ng kahit anong koneksyon sa mga water lines ng mga water service provider nang walang pahintulot ng kinauukulan ay isang krimen. Ayon sa Maynilad, hindi lamang nito nababahiran ang integridad ng serbisyo ng kumpanyang sangkot. Ngunit isa rin itong banta sa kalusugan at kaligtasan ng publiko. Ang sinumang mahuling gumagawa nito ay maaaring patawan ng pagkakakulong na 6 na buwan hanggang 2 taon at multa na doble sa halaga ng tubig na ninakaw nito. Samantala, sa kaso ng mga naaresto sa Baseco, kung mapatunayan na ang mga tubig na ninakaw ay ibinenta pa at pinagkakitaan, ang mga sangkot ay maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon.
Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!